Magandang araw mga ka-farm boy. Ayan. Po tayo sa ating kambingan. Pakain po tayo ng feeds. Galing po sa pastulan yung mga yan. Ayan. Pininom din po natin ng tubig. <clears throat> Ayan po. Lakas po nila minom at mainit po kasi panahon ngayon kaya malakas silang minom. Inayos po natin yung pagkainan nila na para hindi tumatapon yung feeds na nilalagay natin. Ito nga pa pala yung ano natin. Naghalo tayo ng mais sa Rumsul feeds. Bigyan pa po natin sila. <clears throat> Ayan, tapos po nila kumain. Haluan po natin ng buong mais. Experiment po natin kung kakainin. Pero ayan po. Hapon po tayo naghalo. Hapon tsaka ngayon ayan. Kinakain naman po nila. Mura lang po kasi bili natin ng mga mais na yan. 18 per kilo lang po yan, tuyo na. Naghalo po tayo sa ating feeds para kahit paano makatipid po tayo. Ayan. Lakas po nila kumain. Nagtaba na po sila ngayon dahil buhat po nung pinawala natin sila dyan sa field. Nakakain po sila ng mga sariwang damo. Sa ating kalamansian, ang napitas na po natin kalamansian, hindi na tayo nag-i-spray eh. Yung po mga damo dyan, yung po kinain nila. Kaya okay na okay po.